O yan guys oh so. Press na press Tumatalon talon pa oh Ayan si Nick Nick Adventure Yan, Pinipili na yung pang, -pang ihaw Ang saan yan O Saka may kilaw pa dito oh Guys okay, so. oh pres oh na press to guys O Ayan mo oh. malilit Maliliit na Dinis Ariyo yung tawagin dito guys Ayan. Ayan, dito tayo sa Pasaling Bay, guys. Ayan guys guys. Dubog na po yung araw natin guys Ayan Tingnan natin yung nakuha nila guys Ayan Guys sarap niyang kalawin Press na press paring boyet. Kilawin, paring boyet. nagkasangalata? Ano siya, guys? Ano siya, guys? Hey okay, guys, magsukat na kayo guys. Owen, okay. Owen, oh, maglapang kung sumo. Owen, basi. Ay, basi talaga para sa dada. Oh. Ang fresh na fresh. Next time ka na, bes. Pag marami ng huli, o. Oh. Si okay. maraming tao. Para meron naman, ano, bigay na, ano, raong nila, guys. Ang Ah. Tignan mo guys, oh, press na press. Pakita mo nga. Ah. Oh, legit 'yan. Oh, tignan mo guys. Oh. Ay ko to. Promise oh, tignan mo. Hmm. Press na press. Hey yeah, guys. Thanks for watching. Please like and share.